Ikaw ay nahaharap sa isang bagong bukang liwayway, ngunit nararamdaman mo na ang tahimik na bigat sa iyong puso, ang pagkabalisa na mahinang bumubulong na ang mga di nakikitang puwersa ay gustong hadlangan ang iyong mga hakbang, pahinain ang iyong kagalakan, at hadlangan ang iyong pag-unlad. Marahil ay naramdaman mo na ang sensasyong ito, tulad ng paninikip ng iyong dibdib, isang discomfort na mahirap ipaliwanag, na parang may sinusubukang humila sa iyo pabalik, na pumipigil sa iyo na sumulong, mula sa pagsasakatuparan ng iyong mga pangarap, mula sa pamumuhay ng payapa. Huminto ka na ba para isipin kung paano sisimulan ang araw sa isang tunay na makapangyarihang paraan? Pinoprotektahan ang iyong isip, katawan, at espiritu laban sa masasamang plano na gustong magpabagsak sa iyo bago ka pa makapag-react. Paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang makapangyarihan, nakapagpapabagong panalangin na may kakayahang masira ang lahat ng mga bitag na ito sa umaga, bago pa man sila magkaroon ng pagkakataon na kumilos at nakawin ang iyong kapayapaan? Bago kami magpatuloy, samantalahin ang pagkakataong mag-subscribe sa channel, i-on ang mga notification, at palakasin ang chain of faith na ito kasama namin. Sa ganitong paraan, hindi mo makaligtaan ang anumang mga panalangin na magpapanibago sa iyong pag-asa at magpapala sa iyong buhay araw-araw. Ang katotohanan ay, kahit na hindi natin ito nakikita, mayroong isang espiritual na labanan na nangyayari sa lahat ng oras. Ang hindi nakikitang pakikibaka na ito ay hindi pumipili ng isang tiyak na oras upang mag-aklas. Ito ay kumikilos ng palihim, gamit ang banayad at tahimik na mga taktika. Nais ng kaaway na pahinain ang iyong pananampalataya, idiskaril ang iyong pinakamahahalagang pangarap, at maghasik ng pagkabalisa, takot, at kalungkutan sa iyong puso. Nais niyang mag-alinlangan ka, pakiramdam na nag-iisa ka, at mawalan ng pag-asa sa pakikipaglaban para sa kung ano ang mayroon ang Diyos para sa iyo. Ngunit ang Diyos, sa kanyang walang hanggang pag-ibig at awa, ay hindi tayo pinababayaan. Binibigyan niya tayo ng kapangyarihang kumilos at magpahayag ng tagumpay laban sa masasamang puwersang ito. Alam mo na sa pagsisimula ng iyong araw sa isang matatag, puno ng pananampalataya na panalangin, ikaw ay nagsusuot ng di nakikitang baluti, isang makalangit na proteksyon na magsasanggalang sa iyong landas, magbubukas ng mga pinto na tila sarado, at nagbibigay liwanag sa iyong bawat hakbang, kahit na ang lahat ay tila mahirap. Ngayon isipin ang umaga bilang iyong larangan ng digmaan. Ikaw, na nakatayong matatag, ng may pananampalataya at tapang, at ang iyong mga salita, kapag binibigkas ng may pananampalataya at pananalig, ay makapangyarihang mga sandata na sisira sa masasamang plano na gustong magpabagsak sa iyo. Ito ay tulad ng isang hindi nakikitang kalasag, malakas at nababanat, na sumasakop sa iyong isip, iyong puso, at iyong buong pamilya. Isang hindi maarok na hadlang na hinding-hindi malalampasan ng kaaway. Ngunit paano natin gagamitin ang makapangyarihang sandata na ito? Sa pamamagitan ng taimtim na panalangin, sa pamamagitan ng tunay na pagsuko, nagbubukas tayo ng espasyo para sa Diyos na ipaglaban, gabayan, at palakasin tayo. Sa pamamagitan ng ganap na pagtitiwala, sa pamamagitan ng pag-abandona sa mga pagdududa, hinahayaan natin siya na takpan tayo ng kanyang proteksyon at gabayan tayo ng karunungan, lakas, at pagmamahal. Sa sandaling ito, inaanyayahan ko kayong gisingin itong lakas na maaring natutulog. Ipahayag ng buong pananalig na ang iyong tahanan, trabaho, araw, at buong buhay mo ay protektado ng makapangyarihang kamay ng Panginoon. Dahil ang pagsasanay na ito ay hindi lamang isang ritual, isang random na sandali sa iyong gawain. Ito ay isang araw-araw na tipan na itinatag mo sa Diyos, isang paanyaya sa langit na direktang makialam sa iyong buhay, na nagbibigay ng tagumpay sa bawat hamon, bago pa man ito dumating. Ito ay tulad ng pagsusuot ng makalangit na baluti na ginagawa kang hindi magagapi sa harap ng mga paghihirap. Naramdaman mo na ba ang bigat ng mga hamon na hindi inaasahan sa buong araw? Mga problema sa trabaho na tila hindi malulutas, mga salungatan sa loob ng iyong pamilya na pumukaw sa iyong puso, mahihirap na desisyon na tila dinudurog ang iyong kaluluwa, o kahit na ang tahimik na pagkabalisa na nagpipilit na nakawin ang iyong kapayapaan. Alamin na kapag isinuko mo ang iyong umaga at ang iyong buong paglalakbay sa mga kamay ng Diyos, sa pamamagitan ng makapangyarihang panalangin ito na aming ialay, bumuo ka ng isang hindi nakikitang espiritual na poder, isang proteksyon na hadlang na nagpapalakas sa iyong isip, iyong espiritu, at lahat ng iyong emosyon. Ang koneksyon na ito sa banal na kapangyarihan ay may kakayahang baguhin ang pinakamahihirap na sandali sa mga tagumpay na hindi mo naisip na posible. Laging tandaan, ang panalangin ito ay hindi lamang para sa iyo. Ito ay umaabot sa iyong tahanan, iyong pamilya, iyong mga anak, iyong trabaho, at iyong kinabukasan. Ang pagsira sa mga plano ng kasamaan ay nangangahulugan din ng pagprotekta sa lahat ng iyong minamahal, pagbibigay ng puwang para sa masaganang mga pagpapala na gustong ibuhos ng Diyos sa iyong buhay. Wala nang mas makapangyarihang sandata sa mundo kaysa sa tunay na pananampalataya, na sinamahan ng taimtim na panalangin. Ito ang puwersang nagpapaatras sa kaaway, nagpapaalis ng kadiliman, at nagbibigay daan sa banal na liwanag na sumikat ng maliwanag sa iyong landas, na ginagabayan ang iyong bawat hakbang ng may pagmamahal at karunungan. Ngayon, bago tayo magpatuloy, iniimbitahan ko kayong i-like ang video na ito. Ang simpleng kilos na ito ay nagpapatibay sa ating tanikala ng pananampalataya at tumutulong sa atin na maabot ang higit pang mga taong nangangailangan ng kaaliwan, pag-asa, at espiritual na pagbabago. Ang iyong suporta ay mahalaga para sa mensaheng ito na maabot ang mga pusong nauhaw sa presensya ng Diyos at palakasin ang dakilang prayer network na ito na nagbubuklod sa atin. Ilipat ang iyong pansin sa loob at tandaan. Ilang laban ang iyong hinarap at napanalunan? Ilang beses, kahit hindi mo namamalayan, nakipaglaban ang Diyos sa tabi mo, binubuksan ang mga pinto, ginagabayan ang iyong mga hakbang, at pinoprotektahan ang iyong landas. Ang panalangin sa umaga ay isang sagradong sandali, isang perpektong oras para i-renew ang tipan na ito, upang ipahayag ng may pananampalataya at pananalig na, anuman ang dumating, ikaw ay protektado, ginagabayan, at pinalalakas. Ito na ang sandali upang simulan ang iyong araw sa tagumpay, sirain ang anuman at lahat ng mga pagtatangka ng kasamaan na ibagsak ka, at magbigay ng puwang para sa makapangyarihang pagkilos ng Panginoon sa iyong buhay. Nang may bukas na puso at nakatutok na pag-iisip, sama-sama nating itaas ang panalangin ito sa ating makapangyarihang Diyos. Panginoon, sa sagradong sandaling ito, nakatayo ako sa harap mo, kinikilala ang iyong kadakilaan at ang iyong walang katapusang pag-ibig para sa akin. Hinihiling ko, ng buong pananampalataya ko, na iyong sirain ngayon ang lahat ng mga plano ng kasamaan na naglalayong ibagsak ako. Nawa ang bawat anino ng pag-alinlangan, bawat binhi ng takot, at bawat hindi nakikitang bitag ay maalis sa pamamagitan ng iyong di natitinag na kapangyarihan. Naway walang puwang ang kasamaan sa aking isipan, sa aking katawan, sa aking espiritu, at sa lahat ng nasa paligid ko. Mapagmahal na Ama, palakasin mo ang aking pananampalataya upang makalakad ako ng may kumpiyansa, Batid na Ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang ng daan, na nagbubukas ng mga pinto na walang sinuman ang makakasara at nagsasara ng mga pinto na hindi maginhawa para sa akin. I-renew ang aking lakas kapag ako ay nanghihina at takpan ang aking buhay ng iyong pananggalang na kalasag. Itaboy mo sa akin ang lahat ng pagkabalisa, ang lahat ng paralisadong takot, at lahat ng kalungkutan na nagnanakaw ng aking kapayapaan. Naway lumiwanag sa akin ang iyong liwanag, pinawi ang anumang dilim na sumusubok na lumapit. Ipinapahayag ko, Panginoon, na ako ay iyong minamahal na anak, na pinangangalagaan ng iyong makapangyarihang kamay. Naway ang kapayapaang higit sa lahat ng pang-unawa ay ingatan ang aking puso at isipan kay Kristo Jesus. Naway ang kagalakan ng Panginoon ay maging aking lakas upang harapin ang anumang laban, at naway mabago ang pag-asa sa aking puso sa bawat bagong bukang liwayway. Naway ang panalanging ito ay maging pader ng depensa sa paligid ko, na nagpoprotekta sa aking tahanan, sa aking pamilya, sa aking trabaho, at sa lahat ng aking mga landas. Naway gabayan, gabayan, at palakasin ako ng iyong Espiritu Santo, upang ako ay mabuhay ng may katapangan, karunungan, at tiyaga, kahit na sa harap ng mga pagsubok na dumarating. Naramdaman mo na ba ang makapangyarihang presensya ng Diyos na nagpoprotekta sa iyong bawat hakbang? Kapag sumuko tayo sa panalangin at pananampalataya, nagbubukas tayo ng mga pintuan para sa banal na pagkilos upang baguhin ang ating buhay sa nakakagulat na mga paraan. Sa sagradong sandali na ito ay ipinapahayag mo sa langit, hindi ako nag-iisa, ipinaglalaban ako ng Diyos. At ang katiyakang ito ang nagpapanatili sa iyo sa harap ng mga hamon, nagpapanibago sa iyong pag-asa, at nagpapasindi ng liwanag na nagpapaalis sa lahat ng kadiliman. Ngayon, sa sandaling ito ng lubos na pagsuko, nais kong madama mo itong lakas na nabubuhay sa loob mo, ang kapangyarihang inilagay ng Diyos sa iyong puso upang palakasin ka. Gaano man kalaki ang bagyo, hinding-hindi ito hihigit pa sa pagmamahal at pangangalaga ng Panginoon. Siya ang iyong ligtas na kanlungan, ang iyong hindi magagapi na kalasag, ang kamay na bumubuhat sa iyo kapag iniisip mong malapit ka ng mahulog. Pahintulutan siya na gabayan ang bawat desisyon, protektahan ang iyong mga pangarap, at buksan ang mga pintuan na hindi mo inakala na umiiral. Kung nararamdaman mo ang bigat ng isang mabigat na pasanin, ibigay mo ang lahat sa mga kamay ng Panginoon ngayon din. Dinadala niya ang iyong sakit, ang iyong mga alalahanin, at ang iyong mga takot. Hindi siya nagsasawang pakinggan ang iyong mga dalangin, maging ang mga tahimik na dinadasal mo ng may mabigat na puso. Ang dakilang katotohanan ay nasa tabi mo ang Diyos, lumalaban para sa iyo, kahit na iniisip mong nag-iisa ka. At kung ngayon ay haharapin mo ang isang tahimik na labanan, alamin na ang panalanging ito ay iyong sandata, iyong kalasag, iyong kanlungan. Ipahayag ng may pananampalataya, ang Diyos ay kasama ko, Siya ay lumalaban para sa akin at binibigyan ako ng lakas upang mapagtagumpayan. Naway umalingawngaw ang mga salitang ito sa iyong kaluluwa, na naghahatid ng kapayapaan sa iyong puso at ng lakas ng loob na magpatuloy. Hindi lang binabago ng panalangin ang iyong araw, binabago nito ang iyong buhay, ang iyong kapalaran, at lahat ng bagay na tila hindi mo maabot. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang pananampalataya ay nag-ugnay sa atin sa isang hindi nakikitang network ng mga tao na nagpupumilit din, nananalangin, at nagtitiwala sa Diyos. Ikaw ay bahagi ng kadena na ito na sumasaklaw sa oras at espasyo. Pinag-isa ang mga tao sa lahat ng dako sa isang tinig ng pag-asa. Ang bawat panalangin, bawat kilos ng pagmamahal, at bawat salitang binibigkas ng may pananampalataya ay nagpapalakas sa network na ito, na nagpaparami ng kapangyarihan ng Panginoon sa ating buhay. Kung ang panalanging ito ay umantig sa iyong puso, palakasin ang tanikala ng pag-ibig at pag-asa. Mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng higit pang mga mensahe ng pananampalataya. Ibahagi ang panalanging ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, at mag-iwan ng komento sa ibaba tungkol sa kung paano kumilos ang Diyos sa iyong buhay pagkatapos ng makapangyarihang panalangin ito. Ang iyong kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon at palakasin ang iba na nahihirapan din. Naway ang kapayapaan ng Panginoon ay sumainyo araw-araw, gumagabay sa iyong mga hakbang, nagpapanibago ng iyong lakas, at punuin ang iyong buhay ng mga pagpapala. Humayo ng payapa at may lakas ng loob, dahil ang Diyos ay nakikipaglaban para sa iyo sa bawat sandali. Pinoprotektahan ang iyong landas at palaging inaakay ka sa tagumpay. Amen.